Ito po pala, makita ang baba. Diyan daw ang baba. Oo, dyan. Sabay kay Doctor Vic, come on. Okay, ayan na ho, palakpakan! Come on, hello po. I love you po. Ang iyawan! Kailangan i-welcome natin sila. Masaya-masaya dapat. Ang taga-Talaingan. Okay. Makikirong-urong ho. Dito ang baba, dyan ang baba. Makikirong-urong! Siya sa palakpakan! May kasamang hiyawan! Makikitabi-tabi ho. Ayan na, kita-kita na. Isang masayang palakpakan! Ano, kita? Naku, kita ko nakatingin. Kitang-kita. Ako. Mama, makita niyo naman talaga lahat, okay? Babaeng ere. <laughs> Nakikipaglaban siya talaga. Mas! May kasamang palakpakan! <laughs> Sino kaya na may kasamang hiyawan? Ayan na ho, ayan na. Bababa na ba, Koy? Koy, bababa na? Hiyawan. Naku, pababa na. Naku, kita ko dito talaga. Kita ka sila. Naku, ayan, naku, naku. Oh my God! Palakpakan! Come on! Oh, come on, palakpakan naman! Ayan na! Okay! Ayan na po sila. Masaya. Okay, palakpakan. Ay, ilan lang? Ilan lang sila, ilan lang? James, ilan lang? James, huwag ko pala, meron pa kasunod. O, naku, kitang-kita ko na naman. Mamula-mula ang buhok. Ayan. Ayan na, nauna na. Yan. May kasunod. Yes. Oh, oh my goodness! Ayan na. Okay. Ayan na. Oh, di ba? Wow. Oh. Okay. Isang masigabong palakpakan. May kasama hiyawan. Okay. Mamaya po natin mapakilala sa isa yan. Okay. Ayan na. Oh. Di ba? Okay. Mamaya, see you sa elementary ho. Ayan. Ayan na, ayan na, ayan na. Okay. Ayan na. Ayan na. Magandang talahiban.
Isang masigabong palakpakan! Walang kasamang hiyawan! Okay, yan. Kasama si Kagawad J-Lo, ang ating mga celebrity guest this afternoon. Wow! Wow naman! Wow! Oh, di ba? Oh! Talaga naman! Okay! Isang masigabong palakpakan! Kamay kasamang hiyawan! Ayan! Mamaya meron kami celebrity. Ayan ang inuulit ko, kauna sa kasaysayan ng Dalahican. Sa pangunguna ni Kagawad J-Lo Bisaya. O, di ba? Ayan. Ayan po si Kagawad J-Lo, kasama ang ating mga celebrity guest.